Action.
Ako alaga, asang mataba, makitang mahabang buntot. May dalawa ay nakiwang hama.
Ay, di tingnan mo yung nasa likod, nasa side mo ah. <laughs> Nakapanig dun.
Ano nasunod?
Wala ka pa yung ano.
Ha?
Wala ka pa yung ano yan, mataas ang langit.
Nasunod.
Sige na, bebe, ah. Dali. Tapos bibigyan kita ng chocolate. Dali. Tula ka ng mataas ang langit.
Mataas ang langit. Ate, ate.
Tayo ka lang.
May
Harap ka, ah. Harap ka kay Tito Den.
Hindi ko makita.
ba? Nagkalit si Ama. Lalo.
Pinalo ni anak.
Pakiin tumulo ang
Hindi ko makita doon.
Bow.
Bow.
<laughs>
Bow.